Good evening guys. Guys, uh, welcome to ulit to my vlogs. Maninibak. Hello. Oh, ang tagal na ng biyahe namin. Ang tagal na na binabaybay namin na itong kahabaan ng kabundukan na to. Kaya wala kami nasasalubong na sasakyan. Nakakatakot din sa dinaanan namin. First time din namin dumaan dito sa kung ano bang kwanto partner itong binabaybay natin na to.
Ano yan, ah... Mariveles ano na to eh.
Mariveles to eh, yung ano niya, wala talagang as in ano. Ah, isang oras na kaming ano, tumatakbo, wala kaming nasasalubong na sasakyan. Kami-kami lang din. A- ako lang din. Guys, tignan nyo ano. Kaya obserbahan nyo yung videos namin. Wala kami nasasalubong na sasakyan. Ayan. Papatay pa kami ilaw. Papatayin ko ilaw guys. Tignan nyo guys. Woo! Ayan guys. Ayan. Wala kayong makita, di ba? Blackout yan. Talagang wala kayong makikita dito sa bahayan o poste man na may ilaw. Tanging reflectorized lang ng mga kurbada makikita mo. Kaya akala mo maliwanag yan. Reflector lang yan. Yung mga kurba-kurbada kasi may mga signage siya. Ah guys, ano, wala talaga kaming nasasalubong. Kaya maganda. Thrilling. Kung bakit nagtataka naman kami sa dinaanan namin na to, wala, wala kami kasunod. Wala sumusunod sa amin. Kumbaga solong-solo namin yung yung seventy kilometers na kabundukan na to. Solong-solo namin, wala kaming kasunod. Kaya guys, kaya mahirap masiraan dito sa parte na to. O problema kayo. Walang bayan, walang makausap, walang mapagtanungan. Siguro pag may white lady na pakita, baka yun. Pero kahit white lady, baka hindi sumagot eh. Aroy! Ang guys, ah, ang haba. Tingnan nyo naman binabagtas namin. Obserbahan nyo yung camera. Wala kaming nasasalubong. Kaya pag may nakita kaming tindahan dito, hihinto kami at nagugutom na rin kami, makikikape kami. Kaya lang, baka naman yung pagkapehan namin eh, white lady din yung ano, nakatira. Ah guys, ah, yan ang masusubukan nyo, yan ma-experience nyo. Pagka nag-drive kayo ng ganito kalalayo. Kaya pagka sumubok kayo Ng ganito kalalayo. Talagang adventure talaga. Kasama na yung yung pagod, ganyan. Ah, tuwa sa exciting yung lugar na first time siyang makita. Yan. Tapos, syempre, ah, may kasama kong ingat kasi pag wala kang kasama, masiraan ka. Ito na.
In three hundred meters.
Diyan ka matutulog sa daan.
At the roundabout, turn right on Bagong Mariveles Road.
Ayan guys, ano, mula pa kanina, yan ang inobserbahan ko. Kami lang ang tumatakbo rito sa lugar na to. Wala kaming kasunod. Pero thrilling guys, uh, nakakatuwa. Kasi ito ang mga, mga nasasagupa namin ng mga... Saan tayo?
Dito. Dito.
Ha?
Dito.
Okay tayo, naligaw na tuloy kami guys kasi wala kang mapagtatanungan basta-basta rito. Ito ang mga experience namin. Ito tinuro niya.
Oo.
Saan ba pupunta yung kabila na yun?
At the roundabout, turn right on Bagong
Naka ano yan.
Dito din nga pala tatagos eh.
Mariveles Road.
Oh.
Dito ka.
Saan tayo?
Dito ka.
Dito?
Oo.
Bakit may checkpoint? Warning.
Oh, eh, tawiran yan. Naka-warning.
Ah, ayan guys, oh. Ah, yung dinadaanan namin. May mga harang-harang na, oh. Dead end to. Ano yan?
Hindi, dito tayo pinapapasok eh. Oh.
Saan?
Oh, nawala yung mapa natin.
Ayan guys, ah, medyo security office station to, gate pass.
Nawala yung map natin.
Medyo hindi kami guys maka...
A few moments later.
Hindi makita sa camera, liwanag camera. Liwanag na. Liwanag ng camera.
Two hours later.
Pangit. Pangit, pangit.
Later. Meanwhile.
Ah guys, ah, andito kami sa Municipal of Mara Mariveles. And guys, Municipal at Mariveles. Ah, kaya rin namin kumain. Tapos ngayon, pabalik na kami ng Bulacan. Babakbak na uli kami. Ayan. Municipal of Mariveles. Ayan guys. Ayan guys. Okay, bakbak na uli.